Nakatutok na ang Kamara sa banta ng mpox at dengue sa bansa. Panawagan ni House Deputy Majority Leader Janet Garin na dati ring Health Secretary, dapat ay mapalawak pa ang testing centers hinggil sa mpox. Si Mela Lesmoras sa detalye.
Pagkakaroon ng libreng testing, libreng pagpapaospital at libreng gamot. Yan ang isinusulong ng mababang kapulungan ng Kongreso sa gitna ng banta ng mpox sa bansa. Sa press conference ng Kamara, tiniyak ng mga kongresista na masusi na nilang binabantayan ang sitwasyon. Ayon kay House Deputy Majority Leader Janet Garin na dati ring nagsilbi bilang Health Secretary, isa sa mga pangunahing dapat tutukan ay ang pagpapalawak ng testing centers para sa mpox.
It should be spread dun sa ating mga um, uh, laboratories na nasa D O H Regional Medical Centers. We need to activate like the one in Eastern Visayas, um, Western Visayas Medical Center, yung sa Cebu, um, even yung sa Zamboanga, yung ibang mga lugar outside Metro Manila na kailangan i-activate para pag may kaso, matest ka agad, ma-isolate ka agad yung pasyente at mabantayan yung kanyang mga nakasalamuha.
Kumpara sa COVID, naniniwala si Garin na hindi naman ganoon kabilis ang magiging hawaan ng mpox dahil hindi ito airborne o naipapasa sa hangin. Kaya't nanawagan din siya sa lahat na huwag magpanik.
We need to be prepared, but we should not panic. So pag meron diyang mga nagpipindot ng panic calls, huwag agad-agad paniwalaan. Dapat lahat tayo aware, lahat tayo nagmamasid, at yung susceptible population ay mabakunahan para hindi na lumala at hindi na dumami. But it is not like COVID. We don't expect it to spread like COVID. No, it's not airborne. Hindi siya airborne.
Bukod sa mpox, nakabantay na rin ang Kamara sa pagdami ng kaso ng dengue sa ilang panig ng bansa. Sa Iloilo Province, nagdeklara na ng state of calamity dahil dito. Kinumpirma rin niya ni Garin na taga Iloilo.
The cases of dengue, confirmed dengue cases are really skyrocketing. At alam mo, nakakalungkot eh, kasi nakikita mo yung tensyon, yung takot ng mga magulang at ng mga pasyente dahil wala ngang gamot ang dengue. The best way for now to survive is really early detection. So kapag merong maramdamang sintomas, dalawang araw, eh, agad-agad nang magpatingin sa hospital.
Ngayong budget season sa Kamara, tinitiyak ng mga mambabatas na patuloy nilang bibigyang pansin ang mga usaping pangkalusugan. Mela Lesmoras para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.